Hello everybody! Welcome back sa aking YouTube channel. My name is Mina Square and this is my channel. Hello po! So, andito na <laughs> naman ang lola nyo today kasi meron akong isi-share sa inyo. Hindi po ito pampaganda ng ating face or pampaputi ng ating face. But ito pong isi-share ko sa inyo ngayon is tungkol po ito sa kung paano matanggal yung inyong mga kalyo dyan. Kasi sa akin dati, marami talaga akong kalyo sa paa. So, medyo nakakahiyang aminin sa inyo. And yun yung totoo talaga. Nagka-crack yung aking mga kalyo. And kasi dati naman mahilig po akong magpunta sa mga salon para magpa-foot spa. And ngayon, nagtitipid ang lola nyo. So, hindi na ako pumupunta sa salon kasi medyo busy na din. And yung <laughs> una talaga is wala akong pang foot spa. So, wala na akong pera. <laughs> Malay natin, 'di ba? Itong ginagamit ko sa aking paa ngayon is makatulong sa inyo para matanggal din yung mga kalyo nyo dyan sa inyong paa. Kasi sa akin, sobrang effective ito. Taran! So, ito yung mga ginagamit ko sa aking paa. So, magto 2 months ko na siyang gamit. So, ayan, dalawa sila. Ano ba? Ito muna yung uunahin kong i-review sa inyo. And after this, ito si Xormeiyoi. And nabili ko po ito sa Shopee, mga sis. So, yung price niya is 87 pesos plus shipment fee. So matotal, nagkakahalaga siya ng 100 plus. Pero nakalimutan ko yung official store niya sa Shopee kasi marami kasing fake nito. So, nabasa ko nga na hindi effective sa kanila kasi medyo malabnaw yung texture niya. But etong nabili ko is legit siya. Kaya effective siya sa akin. So, ang bilis talagang natanggal yung mga kalyo ko sa aking paa, mga sis. Yung texture niya, ayan. Ito yung texture niya is para siyang lotion. Ayan. So, hindi siya watery. So, yung iba, yung nabili nila is watery daw. Pero ito sa akin, yung iba is hindi daw effective sa kanila. So, ito sa akin parang concentrated talaga siya. Kaya effective sa akin kasi legit yung nabili ko. Ito is nilalagay ko sa aking paa gabi-gabi. And mas mabilis talagang mag-absorb once na naglagay kayo ng sock sa inyong paa para yung intense moment, <laughs> yung init ng Mararamdaman nyo eh, meron siyang init konti. Para siyang umiinit sa inyong paa. And yun, nag-a-absorb na pala siya. And mga 5 days is, yan, makikita nyo na lang na nagsisitanggalan na yung mga kalyo nyo sa inyong paa. And kung marami nga kayong mga crack dyan, na katulad ko kayo is, so ito yung maire-recommend ko sa inyo. Yung amoy niya pala ha, is, hindi ko gusto yung amoy niya mga sis kasi medyo mabaho siya. Kasi it's, ayan, kasi nakalagay dito is horse oil hand and foot moisturizing cream. Medyo mabaho talaga yung kanyang amoy, but okay lang sa akin kasi effective siya. Marami kayong mga, ayan, kailangan kunin dito sa inyong kamay is much better din. Mas maganda din siya para, ayun, pag nag-shake hands kayo ng mga kakilala nyo is <laughs> malambot yung inyong kamay, mga sis. Sa akin kasi, ay, so pasensya na pala sa aking nails ngayon. Hindi ako nakapag-manicure kasi naglaba kahapon yung lola nyo. Ang daming naming labahan. So, ayan. So, <laughs> ayan. Pasensya na po. Alright, so dito naman tayo kay si Nicor. So, sa Shopee ko din siya nabili mga sis. So, after ko siyang i-apply, kasunod na ito mga sis. Kasi, para mas nagmo-moisturize kasi kinaumagahan, pagkalagay nyo, pag tingin nyo sa inyong paa, sobrang napakaganda nyong result niya mga sis gamit si Nicor. I don't know ano yung correct pronunciation niya. Basta sa akin, it's Nicor or Nicor, whatsoever. Basta, mas prefer ko siyang basahin na Nicor. Yung napili ko is Peach Radiance Moisturizing Cream. And yung expiration date niya is, which is good, so 2026 pa. And magto 2 months ko na din itong gamit si Nicor and mabilis po siya paganda ng ating paa and lalong-lalo na po sa ating kamay. Yung meron akong nabili nito, so ito yung lagayan niya ha. Ayan. So sobrang mura mga sis. Ayan. And ito yung lagayan niya. Ayan. Yun. And meron akong blue color nito but naubos na. So ito na lang yung natira. Ito yung, yan. So kukunin mo lang siya. So ang pangit talaga ng aking nails ngayon. So pasensya na. <laughs> So, yan. Ang tagal. Ganito lang siya. Ayan. So, it's a moisturizing cream. So, pag ginaganyan mo siya, so makikita mo yung magandang result. So, pinapahid ko lang siya sa paa ko and even sa aking hands. Ayan. Alam nyo, promise, pagkagising nyo sa umaga, mga sis, ang ganda ng result ng inyong inyong hands or yung even sa inyong paa. So, talagang magmo-moisturize siya and ang lambot pag pinipisil-pisil mo yung paa mo, ang lambot, ang ganda-ganda. Lalagay ako sa aking hands. So, ganito siya. So, diba? Ayan. Yan yung itsura niya. So, nagkakaganyan siya after nyo siyang gamitin and mag-a-absorb siya within 5 minutes. So, mabilis siyang mag-absorb sa inyong skin, lalong-lalo na po sa ating kamay and sa ating paa. And yung amoy niya is sobrang gustong-gusto ko siya mga sis kasi napakabango nito. Napakabango talaga. Pak na pak sa akin kasi sobrang mura and it's, akalain nyo, it's 49 pesos lang. So, meron na kayong ganito. So, ito yung aking paa dati nung hindi pa ako naglagay ng Xormeiyoi. Titingnan nyo, ito yung aking paa. <laughs> Ayan. So, dito tayo sa likod banda. Ayan. Sa gilid. Yan yung paa ko. And, dati is mahilig talaga akong magpa-foot scrub. So, ganito yung nangyayari. So, ayan. Meron siyang kalyo. Nung itinigil ko siya, ganito na. Ayan. Ang daming mga kalyo. Eh, nagka-crack na siya. So, problema ko talaga yan. But, nakabili na ako ng horse oil para makuha siya. This is Xormeiyoi. Yan. So, ito yung ipapahid ko para magsibakbakan yan, magsialisan yan sa aking mga paa. So, dito din sa isa ko, ayun. So, diba? So, kukuha ako ng horse oil. So, magpapahid ako. Titingnan natin kung magsibakbakan yan. And titingnan natin kung maganda nga yung result. Makukuha ba ito, mga kalyo ko sa paa. Dito naman tayo sa kabila. Yan, pahid lang ng pahid mga sis. So, yan. So, i-update ko kayo kung ilang days ba bago siya mamamalat. Kasi, yun nga, problema ko talaga yung pagkakaroon ng maraming crack. Ayan, nilalagyan ko yung dito ko. Ayan, sa gilid. So, ito na yung itsura ng aking paa and pangalawang gabi ko na ito. So, maglalagay ako ngayon para kinabukasan, mas medyo magte-tender na yung aking mga kalyo. Yan. So, meron pa dito. And pansin ko nga dito sa aking paa ngayon is medyo parang pag pinipisil-pisil mo siya is ang tigas niya. Yan. So, siguro malapit na siyang magpi-peel off.
So, eto na, maglalagay ako. Ilagay ako ng horse oil. So, dito banda. Ayan. Para naman maging makinis yung ating paa. Kasi palagi akong nagsasapatos na lang. And kasi medyo nahihiya talaga ako sa nandito ko kapag nagsusuot ako ng sandals. So, yan. Pag medyo nawala na tong aking mga yan, crack sa paa is. Oh, balik suot na naman ako ng mga sandals, yung mga favorite sandals ko. Dito sa likod, yan. Yan. And after 5 minutes, maglalagay ako ng Nicor para mag-moisturize lalo yung aking paa. So, ito na yung kasunod. Ito siya. Maglalagay ako ng Nicor sa aking paa para yung kanyang itsura is lumambot naman and magmo-moisturize yan. Yan. So, tiis ganda or yan, gabi-gabi ko siyang pinapahid after ko maglagay ni Xormeiyoi. Yan. Tapos dito, sa gilid, yan, kung saan mas marami kang kalyo. Yan. So, ito na yung paa ko. Oh, medyo pangalawang gabi ko na ito and parang nagmo-moisturize na talaga yung paa ko. Yan. Ganyan ko siya. Yan, alam niyo mga kasis, bukas pagising ko, yan, maganda na yung aking paa. Yan, maglalagay ako ng socks para mas mabilis yung mag-penetrate sa aking paa. Yan, let's see bukas kung maganda nga yung paa ko. Gilid, ayan, dito din. Pwede din dito mga sis, para mas maging maganda. Ayan. So, gaganyanin ko lang. Ayan. So, i-update ko kayo bukas kung ano yung mangyayari sa aking paa. Ayan. Good morning mga sis! So, i-update ko kayo sa aking paa. So, since it's morning, so, yan, kukunin na naman natin yung ating mga socks and titignan natin kung gumanda ba yung aking paa. Ayan. Ay, oo nga. Ayan, nagpipink-pink. <laughs> Uy, ang lambot. So, di ba, sabi ko sa inyo, lalambot yung inyong paa. Ayan, ang lambot. Tapos, nagpipink-pink. <laughs> Super happy naman. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Ayan. So, ito na yung aking paa. Ayan. So, oo nga, medyo... And ito na rin yung kasunod after ko siyang gamitin. Grabe naman pala, oo, yan. So, very effective talaga yun sa aking paa. Ayan, oh. So, super happy kasi, ayan, oh. Grabe.
Ang soft ng aking paa ngayon. So, yan. Ganda ng aking paa. Yan na yung paa ko, mga sis. Aha, oh, diba? Nagmo-moisturize na siya and eto na yung kalalabasan after siya. So, diba? Ganda niya sa paa. Ayan, ang kinis-kinis ng aking paa. This is how it looks. Nawala na yung aking mga crack dito. Ayan. So, nagpipinkish na din siya. Ayan. Soft na soft. Diba? Diba? Nagsisitanggalan yung mga kalyo ko sa paa. And thank you for watching, mga sis. I hope nag-enjoy po kayo sa aking vlog today. And don't forget to subscribe po para updated kayo sa aking mga latest videos na i-upload dito po sa aking channel. Bye!